Nagtingin-tingin nga muna ako dito sa may tiyanggian pero hindi pa naman ako mamimili dahil wala pa naman kaming pambili. Nagkakanbas nga lang muna ako para nga kapag kami namili, eh, alam ko na nga ang presyo. Pero alam ko rin naman na kapag nga ganitong may okasyon, lalo na nga't magpapasko, ay tumataas ang presyo. Alam ko yan dahil naging tindera din naman ako nung araw. At alam nyo ba, noong araw, never talaga akong namili sa mga tiyanggian ng mga pamasko ng mga anak ko at yun ang pinakamalaking pagkakamali ko noon. Never kasing pumasok sa isip ko na bibili ako ng mga branded pero liliitan din naman ng mga anak ko at maiiwanan. Sabi ko kasi noon, pag sa mall ka namili ay mas maganda yung quality ng tela, mas maganda yung quality ng mga damit. At kami talaga noon kapag ka namili, meron talaga kaming nakalaan na pera para sa pamasko ng mga anak ko. At isa pang pumasok kasi sa isip namin noon na yung hindi namin naranasan noong araw, ipaparanas nga namin sa aming mga anak. At sa totoo lang naman talaga ay mas masarap mamili sa mall dahil hindi na nga siksikan ay malamig pa. Pero syempre noon yun, nung konti pa lang yung gastusin namin at meron kaming budget. Iba na kasi ngayon, lumalaki na ang mga anak ko at lumalaki na rin ang aming mga gastusin lalo na nga sa kanilang mga pag-aaral. At ilang taon na rin naman kami namimili sa may tiyanggian at ang ginawa nga namin noong unang pamili nga namin ay hinati nga namin. Ang una nga namin ginawa noon, yung mga damit nila at saka mga sapatos ay sa mall pero yung mga short at saka mga pantalon ay sa tiyanggian para nga hindi nila halata. At nung mga sumunod na taon na pamimili namin ay pinaintindi na namin sa kanila na hindi na talaga namin kaya ang mga presyo ng mga damit tsaka mga sapatos sa mall. At ang mga anak ko naman ay hindi mahirap kausap kahit mumurahin pa yan basta bago. Isa lang naman na request nila na kapag ako'y namili ng mga damit nila, isasama ko sila para sila na nga makapamili. At syempre, bonding na rin namin mag-iina dahil bihira naman kami makalabas na kami magkakasama. Isa ko pa nga rin ipinunta dito sa may tiyanggian ay gusto ko nga malaman kung ano ba yung mga latest o kaya ay mga usong pamasko. Pero syempre kahit gusto ko yung mga damit para sa kanila, ay sila rin naman na mamimili dahil sila naman na magsusuot. Napadaan nga rin ako dito sa may ukay-ukay, meron nga ako nagustuhang short, yun nga lamang ay sobrang laki. Tumingin na nga rin ako sa ukay-ukay ng mga sapatos, ng mga sandals, tsaka nga ng mga tsinelas. At meron nga ako nagustuhan na sandals, sabi ko nga ay bagay na bagay sa mga Disney princess. Ang sabi ko nga ay kung bata-bata pa ng kaunti si ABM, ay talagang bibilhin ko yan. Kaya nga lang, syempre si ABM nga ay dalaga na. Marami pa nga ako nakita rito ng mga flat shoes at talaga naman banggaganda ay gusto ko nga bilhin, talagang pera na laang ang kulang. Charing. Sabi ko nga kapag namili kami ay dadaan kami rito at papipiliin ko nga si ABM na pwede niya ipamasok. Ganda rin naman talaga ang mga gamit sa ukay-ukay, pag-iigihin mo lang talaga ang pagpili. Na rin kaya ako nabili rito lalo na mga tsinelas tsaka nga mga bag. Na kapag natapat ka, nakabubukas laang nila at talaga naman banggaganda. Na hindi maselan sa mga gamit, basta't okay pa at mura ay talaga naman bibilhin ko iyan. Pagkatapos ko naman magtingin-tingin ay lumabas na nga rin ako dahil wala rin naman akong bibilhin at kaya nga pala ako napunta ng bayan dahil follow up check up nga pala ngayon ng kapatid ko. Kung isang linggo kasi ay laboratory lamang niya at ngayon talaga ang kanyang check up. Ako lang talaga naghahatid sa kanya sa bayan at kuya ko naman ang kasama niya pagkapa-check up. Dati nga kapag nagpapa-check up yan ay apat kami pero dahil every 3 months na nga ang kanyang check up ay kuya ko na lamang ang kasama niya. At bali aantayin ko lamang silang makabalik at para nga hindi sayang ang aking paghihintay ay namimili nga ako ng paninda sa tindahan na aking inay. At sa mga hindi po nakakaalam, lima po kami magkakapatid, apat na lalaki at ako po ang nag-iisang babae. Bali, unika iha ba? Charing.
Pangatlo nga ako sa aming limang magkakapatid at napapagitnaan nga ako ng apat na boys at talaga namang tagapagmana. Charing. At siya naman ang aming panganay at yung pinapacheck up naman namin ay sumunod nga sa akin. At wala rin naman ibang magtutulungan kundi kami-kami lang din magkakapatid kaya nga kami nagsasama-sama pagkapa-check up. Bago nga po ako magpaalam, ay binabati ko po na isang maligayang kaarawan si Sir at batiin ko nga daw po siya kapag nga daw ako ay nag-vlog. Happy birthday uli sa iyo, Sir, at sana pagpalain ka pa ng Poong Lumikha. Yun lang, salamat.